Ito po yung tanim kong talong dito sa aking backyard kitchen garden. Kung makikita po ninyo, napakarami niyang bulaklak. Yan, sunod-sunod po yung pagtubo ng mga bulaklak. Tapos yung iba nabuo na na bunga. Alam nyo ba na swamp fertilizer lang po yung ginagamit kong pataba dito sa mga tanim ko sa aking backyard kitchen garden? So ito po, hindi na ako bumibili at gumagastos pa ng abono. Ang ginagawa ko lang, binababad ko yung mga organic materials, yung mga backyard and kitchen waste dito sa container na may takip. Binubro ko lang dyan ng mga three days sa una, tapos ginagamit ko na siya daily. Yan po yung ginagamit kong pandilig sa mga tanim ko dito sa aking backyard kitchen garden. Yung talong po dun sa unahan, marami na ako na harvest. Ito naman, ang dami niya pong bulaklak. Mayroon pa po dito. So hintayin natin mga susunod na araw, mabubuo yan. Makikita natin kung gaano talaga karami yung binunga ng ating talong dahil po dun sa fertilizer na binigay natin. Follow us for more farming tips.